Nagpa-inject lang naman kami ng anti-rabies guys, pero na-admit kami dito sa Bindoy Hospital ni Mateo. Dahil schedule ni Mateo guys ngayon sa pagpa-inject pang third inject sa rabies kagat ng pusa. So bumiyahe tayo papuntang Bindoy, pero dumaan muna tayo dito sa Ayungon guys. Bumili tayo ng kanyang vial, tapos nag-follow up check up din kami sa ubo at sipon. Kaso lang guys, niresetahan lang tayo ng multivitamins at saka yung powder pang ubo. Bumiyahe na agad tayo guys dito sa Bindoy, tapos na-injectan nga siya ng pang third inject sa kanyang anti-rabies at saka tetanus. Maya-maya guys, inano natin si Mateo, tinitingnan natin. Nagsusuka din kasi siya kaya bigla na lang kaming na-admit guys kasi si Mateo di pwedeng bigyan ng gamot na oral, kailangan niyang i-inject yung kanyang uh, gamot, kaya sa ano, kailangan niyang magswero. So andito tayo guys, naka-admit tayo kasi nagsusuka nga siya. Agaran naman pumunta si Ding Iling, nagdala ng aming gamit at saka pagkain. Ayan, kumakain na pala dito si Mateo guys, pero umuwi lang din si Ding Iling kinabukasan kasi nga birthday din ni John Dave. Kinuhanan pala si Mateo guys ng x-ray, dugo at saka yung tae at ihi. Sana makauwi na kami bukas. Sabi ni Doc wala naman daw plema na marami si Mateo sa likod, kaya powder lang yung pinapainom sa kanya, tapos yung swero niya mayroong mga gamot na inaano para sa kanyang pagsusuka.